Uh, dito po tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan. Ito yung pinagawa sa atin ni Sir Roel last week. Pinalinis niya to sa atin yung karburador niya. Kaya lang hindi natin napaandar gawa ng wala yung radiator. Ayun, oh. Mapapansin niyo yung radiator niya. Ayun. Binilan niya ng bagong radiator kaya hindi namin na testing, hindi namin na test drive. Pinabalikan niya sa akin ngayon kasi daw walang minor. Pero yun nga, nung papaandarin namin, nalaman namin kasi pinalitan na daw niya ng fuel pump. Ang may issue pala nito, may tama yung kanyang ano. Pinalitan namin yung kanyang fuel hose. Ayan. Uh, sobrang luma na ng fuel hose, tapos may mga biyak-biyak na. Kanina dito tumatagas pa to. Pinalitan natin ng brand new fuel hose tsaka clamp. Yun, nagkaroon na siya ng ano, nagkaroon na ng gasolina yung sight glass. Kanina po kasi wala. Pag binuhusan mo siya ng gas, umaandar. After ilang sec segundo, namamatay.